Hello madlang people! Magandang buhay sa lahat! Ayan po ang aking katas ng aking pagtatrabaho dito sa ibang bansa. Ayan, sulit talaga. Andyan yung anak ko naglalaro. three hundred square meter po yan. Nabili ko po dyan sa Mati City, Davao Oriental, sa may Matiao. three hundred square meter along the road po yan. At uh, may tatlong puno ng mangga. Pero hindi ko pa pinaputol kasi sabi ko doon sa nabilhan namin ng lupa, sayang naman uh, putulin mo yan pagkakakitaan mo pa, hindi pa naman kayo magpagawa ng bahay. Mag-iipon muna ng pera kasi alam mo na, mahirap din. So, ayan, masaya lang po ako sa guys, sinishare ko lang po sa inyo. Yan, katas ng aking pagtatrabaho. Ayan guys, panoorin niyo po ang aking video hanggang dulo. Yan, share ko lang po sa inyo. Thank you so much followers and non-followers sa support niyo po sa akin palagi. Thank you. Bye-bye.